Maraming gamit ang kabayo sa ating buhay. Yung iba pinanghahanap buhay, yung iba naman ay pinanghahatak ng mga mabibigat na kartilya. At meron ding karera ng kabayo na talaga namang sikat na sikat sa pustahan. Pero di nyo ba alam na ang pinakamalaking kabayo na naitala at nai-record sa ating kasaysayan ay sadyang napakalaki? At yan ang ating topic sa video na ito, ang pinakamalaking kabayo na nai-record sa ating kasaysayan. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging like ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara at simulan na natin ang ating video. Simulan natin sa average na laki ng kabayo na madalas nating makita kung saan saan. Ang average height ng mga kabayo ay one point four meters to one point eight meters. Ang average weight naman nila ay three hundred to one thousand two hundred kilograms. Ngayon, i-introduce ko sa inyo ang kabayong nagngangalang Sampson, na tinaguri ang pinakamalaking kabayo na nai-record sa ating kasaysayan. Si Sampson ay isang Shire horse, isang uri ng kabayo sa England. Siya ay later pinalitan ang pangalan as Mammoth dahil sa kanyang angking katangian. Siya ay pinanganak taong eighteen forty-six sa Bedfordshire, England. Dahil sa mabilis niyang paglaki, nung apat na taon siya, siya ay may bigat na agad na one thousand five hundred twenty-five kilograms. Di hamak na mas mabigat na agad sa average weight ng mga kabayo. Siya ay kasing bigat ng mga regular sedan cars ngayong panahon natin. Siya ay umabot ng two point one five meters ang taas pag siya ay nakatayo. Isipin mo, kabayong merong taas na seven feet pag nakatayo. Kasing taas siya ng mga basketball player sa N B A. Siya ay binreed ni Thomas Cleaver at hanggang ngayon, siya ang may titulo sa Guinness Book of Records as tallest and biggest horse in the world. Pero ano nga bang espesyal sa breed kung saan kabilang si Sampson? Ang Shire horse breed ay kilala sa pagiging malaki at mataas na mga kabayo. Sila ay draft horse breed na native sa middle section ng England. Ang kanilang descendants ay ang English Great Horse na ginagamit na ng mga British simula noon. Sa katunayan, ang mga descendants nila ay ginagamit ng mga sundalo noon as carriers. Sila ang taga-bitbit ng mga bagahe na kailangan nila sa gera, tulad ng mga armors, weapons, at marami pang iba. Dahil sa kanilang appearance, sila ay sadyang pinipili ng mga sundalo para bitbitin ang kanilang mga kagamitan dahil alam nilang di sila ipapahiya nito. At noong eighteenth century, sila ay inimport sa U S A. Sa kasamaang palad, di ito naging patok sa mga Amerikano, kaya halos wala kang makikitang Shire horse breed sa Amerika. Ngayon, ang pinakamalaking kabayo na nabubuhay sa ating panahon ay isang fourteen years old Belgian draft horse na may taas na six feet ten inches. Marami pang hayop ang maire-record natin as mga giants. Pero malay mo, meron palang mga ancient-like creatures o giants na nabubuhay pa rin sa ating mundo. Tulad na lang ng Megalodon na maaring buhay pa din hanggang ngayon.
Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman.